Oh, sunog. Pero hindi makita.
At least may tutorial pag nag-ano ka.
Oo, oh, gwa ko na damo. Eh, ano muna ako sa ano ko?
Sa YouTube, i-subscribe.
YouTube channel. Oh, bago. Yan. Yan. Damo kong video da, kita mo lang. Subscribe ka.
Siyempre, kailangan.
Bakit ito pati kita ko eh.
Pati mga makina. Oh, mga makina. Meron sino?
Di na, pamamunin ko kay Uncle Puti.
Na.
Pabayluhan ko sa ano dito ho. Sa swing arm kay para mabutang into aton sa ano undernet.
Ang na ano, swing arm.
Adto ho.
Okay naman.
Pamamunan ko kay Uncle Puti.
Bayluhan.
Hmm.
Sabay ng ano, undernet.
Ang undernet tayo dito sa balay.
Pailuan lang.
Ha?
Pailuan sa ito. Igwa ko kung igwa ka dito, mas maayo.
Mm-mm. Di ka na magbalyo.
Oh, testing nyo eh.
Ako. Nagawa man taon.
Kira. Pais kilo.
Naka-on na, naka-on.
Hmm. Hmm. Oh. Kabita, cover. Ayan.
Pabir.
Ano ka na nagpatay? Ang mga gina.
Ako, amo gina siya ko.
Amo magina.
Uncle.
Tapos saan ta? Sige daw. Kick daw.
Sige ako. Okay, okay.
<laughs>
Naka-off man ho.
Ay, abaw na ako kay tugas-tugas ninyo.
<laughs>
Sige, sige.
Hindi kinakaupa na. Sige.
Tugas-tugas na.
Ako na.
Hmm, hindi mabirik. No, may dapat ma-adjust mo na mo. Kusog-kusugan. Ay, takot na cover.
Ito na ko ba na?
Bababa na. Bababa na siya na. Gapa, gapalong.
Eh, gani, di di ho.
Oo, gani.
Dapat adjustan nila.
Hindi ma-adjustan kay matigas.
Pasaytihan niya ang kuya.
Hmm, takot ka na to. Sa otro na.
Hmm? So, tara na. Next time na.
Pagbalik mo. Oh.
May lakatan pa.
Oo, may lakatan na.
Hmm. Diba?
Mag-like at mag-subscribe. Ay, baliktad.
Tanda na.
Sige.
May battery dito ako.
Ha?